May nakita akong tunnel dito sa gitna ng gubat.
So yun nga mga boss, pagdating ko sa lugar na to parang bigla akong kinabahan.
May nakita akong tunnel dito sa baba.
Iba yung aking pakiramdam. Kaya tingnan natin at panoorin natin itong video na to.
Tapos may hagdan dito. Tingnan ko muna itong hagdan na to. Kitang-kita nyo, hagdan talaga. Oh. Tapos napakagubat. Ang daming damo. Tapos may mga sumisimento dito. Ano? Parang merong bahay or pinagkampuhan dito dati. Ayun, napaikot siya. May mga bato paikot. Hindi na kasi ako makalapit. Lalo napakasukal. Ayun. Napakasukal. Ayun o. May mga batong nakatambak. Tapos merong ayun o, may mga parang sinemento. Ano lang tayo dito? Aray ko. So, makita ko dito. Ito may tunnel. Merong pundasyon doon na semento. Sa ito yung tunnel oh. Ayun oh, tinambak siya tapos sinementuhan. Mga bakal. Ito yung tunnel. Papunta natin siya. Liwanag sa kabila. Tapos, pababa. Hanggang doon. Tingnan natin ano meron dito. Ay, liwanag. So, umakyat siya dito. Tapos, may daanan dito. Tsaka, ito parang gumuhong hagdan. Saan ito? Ayun o.
Dahil nga sa iba na yung nararamdaman ko sa lugar na to, hindi ko naman inaasahan na ganito rin ang mangyayari sa video ko.
Yeah. Hindi ko alam kung ano meron dito pero parang ito. Doon. Paikot. May mga nakatang ba to? Ay, mga ito. So malamang natayo dati dito. Struktura. Dito na. Dito rito. So, natin yung sa butas sa baba. Takot dito. Papasok sa ilalim ito. Napakasikip. Ayan. Tapos dito. Daan dito. Hindi ko sa ilalim. Kabila. Ayan. Dito. Ayan, sa kaya natin. Okay yun. Kung ano loob niyan. Oh, daming dito. Grabe. May mga butas. Ito may mga Yung mga sa loob. Guys. Na. Sa palibot ako. At oh. Sa susunod, yung tunnel natin dyan. Balikan na lang natin. Eh, hindi tayo nakapag sa lugar na. So, yun. Mga boss. Yan yung boss. Sa po kayo sa ating channel. Na ako rito. Sa yung.